Kain tayo mga idol. Ulam, chapsoy, pansit at munggo. Ayan. Yun lang ang halagang ah, fifty pesos lang yun. Mga hindi nagluto. Tinamad, tinamad yung mga tagaluto natin. <clears throat> Wala kasi si Boss J dito. Mga tagaluto natin. Ayan, si Eliza oh. Si Eliza! Shout out kay Eliza! Tingnan mo dito. Hmm, yan si Jenna oh. Mga tagaluto natin yan mga idol. Mga wala.
Hindi nagluto ka ganina.
Anong ginawa nyo kanina?
Cellphone. Si Gina, ganin ako cellphone. Sunod ako na picture mo.
Gutom naman ka na sa trabaho. Ah, gutom na ka na mga idol. Dito sa amin, bihira lang kami magkarne kasi mga hybrid ang tao dito. Hybrid. Pero high blood.
Masarap ang luto nila. Ay, di natin magluto niyan. Ang problema, nasa trabaho tayo eh. Kain lang tayo. Bili lang tayo ng lutong ulam. Tapos, pag uwi sa bahay, kain.
Kuya, mga kapag.
Umiyak yung bata. So, kakain tayo sa turo-turo. Turo-turo kainan. Tinatawag nilang ano ba? Ah, uh, ba yun?
Liza, napay pansit?
Parang, ano ba yung sinog ba doon?
Five.
Kay?
Five.
Hmm?
Five. Five.
Kay?
Na.
Hindi na sa bahay. Kumakain.
Bibili tayo sa Mang Inasal. Ay!
Lagi akong tubig, palihog. Kun alay.
Magtipid ka sa tubig karon.
Napay pansit dito pa.
Wala na.
Buhok daw ni Nasel. Nasin.
Ang na lang ng kwan din, be. Arya.
May pansit el, may pansit. Tindahan. Bumili ka sa tindahan. Ito ang pera. Nagyatag nga tag one piece.
Pero sa basta sa
Oo.
Galing no.
tubig.
Tapos, nagbaso, tapos gitungga. Galing. Galing talaga, Liza. Galing talaga to.
Hindi na bilangan ko pa dyan.
Ma- may paa ka, may ano ka. Maligo ko man.
Minakaon si Zambi.
Diyan, dugang tubig dyan.
Ay, butang sa lay. Lay. Lay.
Lai.
Butang sa.
Wow,
Ang grabe limita po dani. Ganahan jud ko mag
So yun lang idol and God bless. Sana nag-enjoy kayo. Bye-bye.